Hi mga Lodi, nandito si ating Riva. Magluluto tayo ng ginisang gulay sa bagoong. Ayan. Hindi ako maglalagay ng bawang. Ito lang, kamatis at saka sibuyas. Damihan ko ng sibuyas. May gulay tayo dito na ampalaya, kalabasa, sitaw, at saka dalawang sili, pampabango. Yan. Hindi natin lalagyan ng bawang, guys. Tapos, andito yung Magic Sarap ko at saka yung aking bagoong. Pwede na natin ilagay ito. Ang kalabasa at saka ampalaya. Kasi yung ampalaya natin ay native yan. Mapait na matigas. Ampalaya. Mamaya natin ilagay yung okra. Ilagay na rin natin yung sili at saka sitaw. Ayan, guys. Ang sitaw ko ay yung Baguio beans kasi wala akong nakitang sitaw. Ayan, guys. Ilagay na natin dyan. Tapos pwede natin lagyan ng bagoong. Pwede na natin lagyan ng bagoong, guys. Kunti lang. Kunti lang para may panrekado na naman tayo sa ibang araw. Lagay na natin yung isda. Tapos, takpan natin. Di ko muna lalagyan ng tubig. Tatakpan muna natin. Yan muna natin. Mamaya natin haluin at saka ilagay ito. Tapos, lagyan din natin ng konting Magic Sarap para may lasa. Ayan, buksan na natin. Ayan, guys. Magtutubig yan dahil nga linagyan natin ng bagoong at saka yung kamatis ay malaki. Kaya magtutubig yan, guys. Ayan, nandyan yung isda. Ayan, nagtubig siya. Ayan. Pwede ko nang lagyan ng ating Magic Sarap. Ayan, Magic Sarap. Konti, konti lang. Kasi lahat yan matamis. Ayan, guys, hintayin ko munang kumulo ng kumulo. Tapos, ilagay ko yung kanyang okra. Ayan, mga lodi, nagtubig po siya. Ayan, galawin na naman natin. Ang sarap. Tapos, pwede na natin ilagay yung kanyang okra para maluto. Sandali na lang yan. 2 minuto na lang, luto na. Pwede natin takpan ulit at mamaya, maluto na siya.
Haluin natin. Mga ang bango. Ang sarap. Ang sarap, guys. Ayan. Ginisa sa bagoong ni Ating Riva. Ayan. Luto na siya. Ayan, luto na rin yung kanyang kalabasa. Ayan, luto na. Ayan guys, pwede na tayong kumain. Nandyan yung isda. Hindi yan madudurog. Pwede nang kumain si Ating Riva. Yan guys, kain na tayo. Thank you for watching. Ganyan lang, ginisa. Ginisang gulay sa bagoong at saka may isda.